Sobrang nagaganda na ako kay ano, Kathryn Bernardo.
Ako kay Julia Barretto.
Kay Julia kasi nakakasawa eh.
Oo. Pero ano,
Kathryn Bernardo hindi.
Parang every movie gumaganda siya.
Si Mina- Oo nga, si Kathryn Bernardo, sinasabi nila nagpa, ano daw, may pinagawa daw. Wala naman eh.
Wala.
Wala.
Pwede ba?
Mm-mm. Di ba wala naman?
No comment.
Wow. Parang meron ah.
Bro. Bro. Grabe.
Oh, I feel na.
Nagpapagluta daw siya.
Oo naman, tang posibleng hindi. Ang puti-puti niya na.
Hindi, kailangan siya, kailangan pa.
Compare Oo, kailangan yun.
At least bright ka sa...
Mm.
Pero sabi nagpag- dito daw.
Lalo na yung sa movie Must Be Love.
Hindi ah.
Sobrang nagpaano siya.
Ha?
Puti.
Nagpagawa daw yun dito. Sabi. Totoo ba? Tito, hindi to.
Ah. Tsaka din yung... Mm-mm.
Totoo?
Paano?
Hindi ah. Kumalat yun.
Paano? Paano niya pinagawa?
Ang alam ko pinagaw... Yung ilong niya kasi, bata pa lang kami, matangos na yun. So,
Liver lover boy. J. Nicole, stay awake.
Ah?
Kuya's gonna call you later.
So ako hindi, ganun.
Yeah, you're gonna sleep.